Yo, so what is up, boys and girls, mga ka ching ching? Dito nga tayo sa SM North para bumili. Abangan nyo anong bibilhin ko. Alright, let's go. So mga ka-ching-ching, pinamana na nga natin yung ating main camera dun sa helmet. So ngayon ang problema ako kung ano ang ipapalit natin. It's either GoPro Hero 12, yung bago ng Insta360 na DJI. I mean, bago ng Insta360 na Ace Pro pala, sorry. Tsaka yung DJI Osmo Action 4. Natotorn ako kung ano sa kanilang tatlo yung bibilhin ko eh. So check muna natin yung DJI. Tara. So yun na nga, hindi ko mahanap kung nasan yung DJI. Andito na ako sa 5th floor ng SM Annex. At puro phone lang yata ang nandito sa 5th floor. Hindi ko makita. Vivo, Samsung. Saan ba yung banda? Eh kung nagtatanong kaya ako, no? Mas mabilis sana. Pero ayan yun, lakad-lakad lang tayo. Malamig naman dito eh. At dahil nga wala rito sa 4th floor yung hinahanap natin, try natin akyat sa 5th. Malay nyo, nandun yung hinahanap natin. Huh! Puro cellphone din naman yata rito. Ikot tayo. Hindi ko mahanap kung nasan yung DJI.
Ay, puro cellphone ang binibenta. Eh, hindi naman cellphone yung hanap natin. Nasaan siya? Sabi yung customer service dito. Nyeti. Baka naman third floor. Hindi tayo dumaan ng third floor eh. Ay, to. Baka tindahan to ng ano. Baka tindahan to ng camera. May nakita ko yun oh. Baka tindahan ng camera yun. Check natin.
Eh, wala naman yung gusto mo kulay ko. Yes, ma'am, sir. 10 for piece, hydrogen.
Meron din camera house dun oh. Pero check muna natin itong isa. Si Perfect Shot. Tara, pasok tayo. So walang DJI dun sa kabila. Try natin sa camera house. Baka meron. Weepy! Ito guys, mga GoPros. So. GoPro! Ooh! Kuya, meron kayong ano? Osmo Action 4?
Osmo Action 4? Wala sir.
Parang walang stock, 3 lang.
3 lang sir.
Okay. Shit. Sheesh.
Wala pa stock kay DJ sir eh. Mismo si DJ na naubusan.
Ano po?
Mismo si DJ na naubusan ng stock.
Wala rin? Ay, kulay. Sige po, thank you. So wala rin dito. Baba tayo, try natin sa ano, third floor daw. Ay, wala. Walang stock. Yun lang. Napunta muna ako third floor. Update, update. Ayun, nakita ko na yung DJI. Sa wakas. Andito pala siya sa third floor. Kala ko kung saan floor siya. Mabot pa tayo sa taas. Meron din dito isang bilihan, itong Henry's Camera. Alam ko, nagkakastock din sila rito pero hindi ko lang sure. Ito oh. Pero diretso muna tayo sa DJI. Baka merong available dito sa DJI. Yung hinahanap natin na camera. Testing natin baka meron.
So yun, natagpuan na nga natin yung DJI store. Dito lang to available sa third floor ng SM North Annex, mga tol. DJI. Dito nga tayo bibili ng ating Osmo Action 4. Then kung itong receiver na bago nila, Mic 2. Bluetooth receiver na siya. Hindi mo na kailangan ng transmitter. Yung receiver na lang kailangan bilhin. All good siya. Titignan natin kung compatible din siya sa phone or dito sa ating gamit na X3. Eto, tignan natin yung loob. Tara, pasok tayo. Ayun, so available dito sa DJI mismo yung ating hinahanap na ano, Osmo Action 4, yung Adventure Combo. Para kompleto na, di ba? Set na. Tapos pinag-iisipan ko kung bibili ko nung mic na ino-offer ni sir kanina. Kung aabot budget, tignan natin.
Ikaw, sir.
Hindi naman sir, ano siya eh, parang transparent type.
Kung kaya baka pag biglang mahulog, magastos, magkakaroon ng black stain, di ba?
Ay, hindi pala to.
Eh di mag-black ka na lang din para pare-parehas lahat.
Oo, puro itim. Itim na lang, itim na lang.
Black na lang po.
Pero bihira na nag-unbox pa ng mic to, sir.
Ay. Oo. Ano yan kuya?
Kaya,
Si mic lang, no? Wala yung transmitter.
wala na. Bluetooth.
Kailangan Bluetooth lang, no? Yan yung bagong update ni ano eh, Osmo Action 4. Para
Oo nga pala.
Ipapaano ko na, magpaparemote na ako.
totally waterproof siya pag ano, kahit umuulan, pwede siya, no?
Oo, sir.
Nakatago lang yung mic. Sarap. Sarap ng presyo, guys. <laughs>
<laughs> Pero, at least ikaw pala may content ito.
So sigurado.
Ang maganda kasi, sir, yung konti pa lang yung content eh.
Oo.
Tapos ikaw pala yung maglalabas.
Puro US, dami nila na content nito.
Meron na sa US, pero sa Pilipinas wala pa.
Oo, di Pilipinas wala pa.
Sige, sige. Kaya nakatama ka lang po.
So parang bumili lang din ako ng isang Action 4 na dating price, no?
Dati price, pero may mic ka.
Oo, may mic ako kasama.
Ayun ang maganda.
So solid na rin yun, guys.
Kaya pinaka from the SRP price, tapos nakuha mo pa yung mic ko.
Ito. Kaya nga, sold nung sold, ano, sale niya.
Ganda nun, sir.
Sana wag mo na maglabas ng Action 5. <laughs>
Ah, malabo pa sir. Sir, malabo.
Hindi naman siya parang cellphone na yearly, no?
Sige.
Fill up lang tayo ng
Papanoorin kita, sir, kasi hindi ko pa nakita. Sabi daw nila, rumors pa lang, ay X-ray daw pa pwede daw doon sa Bluetooth mic.
connect ng Bluetooth mic.
Kaya nga na-excite ako eh, no? Ikaw pala magdi-discover nun <laughs> dito.
Tingnan natin.
Kasi wala kaming ganyang item eh. Kaya sabi ko, gusto ko i-try din yun.
28 yan kuya, no?
Yes, sir.
Hindi na sir, puro ikaw yung first time. Mas marami manonood. Kasi maraming bumili ng mic 2. Puro sa ibang bansa pala.
Oh.
Tapos, actually sir, yung sa cellphone, actually hirap pag Bluetooth, namimili ng cellphone.
Tsaka ngungo. Yung tunog.
Oo. Oo. Hindi ka tulad dun sa pocket kasi yan, Pocket 3 yan, tsaka Action 4 pa pwede.
Yun nga, yung libre niya sa Pocket 3, di ba?
Oo. Pa pwede yun. Eh, ang gusto ko malaman, yung sa X3. Ikaw pa lang magibig reveal, wala naman nagpapakita ng DJI mic, pwede sa X3.
Kung good siya.
Wala pa ako nakitang review, sir eh.
Wala pa nga. Ako, hindi ko alam kabisado yung tin ko. Okay lang ba, kuya?
Okay lang. Ikaw pa lang magre-reveal nun, sir.
<laughs> Tignan natin.
Ayan, ay, sir.
<laughs> Sana maganda, no?
Oo. Mas maraming viewings yan, sir.
Hopefully.
So yun, sir, kasi ganyan. Alam mo, pagdating sa technology, mas marami nanonood.
Kaya nga.
Kaya nga nanonood sila, ano eh, Tech Gadget, sila, minsan, lahat. Si Vince, lagi nandito.
Nagpupunta si Vince.
Oo, si ano, Unbox Diaries.
Oo.
Ano yan?
Diba?
Anong memory card mo dyan?
Ano? Extreme Pro.
Ay, hindi mo mararanasan dito yan.
Yun nga yung gusto ko dyan.
<laughs> Hindi!
Akala ko mararanasan mo.
Yun nga.
Yung pipicturin yung memory card namin na 32 gig lang tayo na 16 gig.
Pagka-shoot mo, yun na yun.
Yun na yun, di ba? Yun yung sinasabi ko.
Maninibago ko, sir. Masyadong mabilis.
Yun nga.
<laughs>
So ito na yung atin.
I-unbox mo sir sa kanila.
Ah, sige. Kunin ko lang. Pero may piano ka dyan? 20?
20? Oo.
So guys, nabili na natin, nabayaran na rin natin si DJI Osmo Action 4 Adventure Combo plus the DJI Mic 2 transmitter. Bali, naka sale nga siya, inabot lang tayo ng 28 plus plus. Kasi from 28, alam ko, nag markdown ng price sila sir dito sa DJI. So 24, mababa 23 kasi may additional ano pa sila, less. Nung binili ko yung mic 2 ni DJI. Ito pinapicturean sa atin ni sir para daw sa warranty. 1 year warranty dito yan ngayon sa ano, DJI SM North EDSA. Third floor, para hindi kayo maligaw, hindi na kayo umakyat sa taas. Diretso na kayo ng third floor. Huwag niyong gayahin yung ginawa ko.
Pagka-click mo, yun na yun.
Sige sir, thank you.
<laughs> Sige.
Maraming salamat. Thank you.
Okay, sir. Enjoy po.
Sir, salamat.
Okay.
Wee! DJI, let's go! So nakabili na nga tayo na itong DJI. Na-auto pa nga tayo ng sales rep ng DJI na bumili na itong mic transmitter. Hopefully, maganda yung magiging kalalabasan na ito pag na-connect natin sa Osmo Action 4. Kasi ito yung napanood ko rin sa mga content creator sa YouTube na ikinakabit nila sa kanilang Osmo Action 4. At so far so good naman. Maganda rin yung quality ng voice. Tignan natin pag uwi ng bahay. Doon na tayo mag-unbox. Hindi ko na talaga pinabuksan. Meron naman warranty ito ng 1 year. So anytime na magka-problema, within the span of 1 year, may babalik natin to sa kanila. Hopefully, mapalitan ng bago or free ang repair, di ba? Kasi papawarranty naman natin siya eh. No? Wala ko pa sana umikot-ikot pero baka makakauto na naman tayo at makahanap naman tayo ng bibilhin. Pangpansit kanto na lang yung ulam natin. O, uwi na tayo. Wala na, ganun lang. Isang iglap, ubos. Bale, sumakto lang talaga yung dala nating pera na 30K para dito sa Osmo Action 4 na binili natin. Buti na lang talaga kasi nakalagay doon sa price tag niya is 24,500 something. Then kinausap ako nung ni Sir Ian ba yun? Na if ipopurchase ko yung mic niya, lelesan pa niya ng 1,000 yung Osmo Action 4. Diba? So parang pumapatak is around 28,000 lang yung bili natin, which is the suggested retail price ng Osmo Action 4. Parang naka-free na lang tayo ng mic kung tutuusin, di ba? Ayos na yun. Good deal. Nice one, mga ching-ching. Alright. Nung nalaman ko nga na naka-sale si Osmo Action 4, hindi na ako tumingin nung Ace Pro tsaka si Hero GoPro 12. Tama ba yun? Hero 12 ni GoPro.
Kasi grinab ko na, men. Mga ching-ching, grinab ko na yung opportunity na naka-sale siya, di ba? Nakatipid na tayo dun eh. 28K plus the mic, di ba? Siya, oh. Ay, sarap! Ooh, excited na akong i-unbox na mamaya sa bahay pag uwi. Another vlog na lang yan, no? Ano? Tara na? Uwi na tayo? Let's go! Ito nila yung helmet natin na ano, iwas huli helmet. <laughs> Tsaka muna. Ooh, DJI. Hindi pa alam ng boss natin ito na bumili tayo na ito eh. Hintayin na natin na pagalitan tayo mamaya. Ming Ming! Ming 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 dito. Ming Ming. Ah, taba-taba, taba-taba. Sarap ng tulong mo dyan sa ADB ah. So gear up na tayo, then uwi na tayo ng bahay para ma-unbox na natin doon. I'm so excited and I just can't hide it. Oh, you're right! Yeah!